Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Yo, flip top, flip top, flip top, flip top, magingay para sa parating na laban.
Flip Top, ito ang sukatan ng mga professional rap battle league sa Pilipinas. Itinatag ito ni Alaric Yuson, o mas kilala sa tawag na Enigma. Sa pagbukas ng FlipTop sa Pilipinas ay maraming pintuan ng mga hip-hop enthusiast ang nabigyan ng magandang oportunidad upang ipakita ang kanilang mga talento sa entablado. Isa na rito ang Cebuanong rap artist na si Jed Andrew Salera, o mas kilala sa tawag na Range. Bago pa man nagpakitang gilas si Range sa musika ay nakilala muna ito bilang battle MC sa FlipTop na naging tulay niya upang makagawa siya ng sarili niyang pangalan sa industriya. Ngunit kung gaano kabilis at tayog ang tagumpay na kanyang tinatamasa, ganon din kabilis ang pagbagsak ng kanyang karera dahil lang sa isang pangyayari. Lumampas sa sukdulan niyang limitasyon sa pagtatanggol sa kanyang mga kaibigan na nagresulta sa kanyang maling desisyon. Si Range ay tubong Cebu. Ipinanganak siya sa mag-asawang Andrew at Rita Salera noong February 26, 1998 at sa murang edad ay ramdam na niya ang realidad sa buhay kung gaano ito kahirap, kaya bata pa lang ito ay napuno na ito ng mga pangarap upang makaahon sa sitwasyon ng kahirapan. Ayon pa sa malalapit na kaibigan ni Range na mas nakakakilala sa kanya, isa umano itong mapagmahal na kapatid at mapagmahal na anak sa kanyang mga magulang, lalo na sa kanyang ina na sobrang malapit ang loob nila sa isa't isa. Bata pa lang si Range ay mahilig na talaga ito sa rap music at sa murang edad ay nakahiligan na din niyang magsulat ng mga kanta at ang kanyang ina ang una at solido niyang tagahanga. Hindi man binayayaan si Range ng pamilyang may kaya sa buhay, pero binigyan naman siya ng mapagmahal na mga magulang na handang gawin ang lahat para magabayan siya sa tamang landas at maigapang silang magkapatid sa pag-aaral. Pinagsabay ni Range ang kanyang pag-aaral at ang hilig niya sa musika, lalo na sa hip-hop. Di nagtagal ay nakasali si Range sa Seven Kings Production, isang grupo ng mga hip-hop sa Visayas na binubuo ng mga Bisayang rappers na may potensyal at talento sa pagrarap. Sa gabay ng kanyang grupo ay mas lalong nahasa ang talento ni Range at kalaunan ay ipinatato niya ang pangalang Seven Kings sa kanyang leeg, tanda ng pasasalamat sa solidong suporta niya dito. Bago pa man sumikat ang FlipTop sa Visayas ay mayroon ng Underground Bisaya Battle Rap League ang Cebu na inorganisa ng grupong Rapolo kung saan kasali si Range dito. Nakitaan ng potensyal si Range bilang isang battle MC. Rason para siya ay inirekomenda ng Rapolo kay Enigma upang sumali sa gaganaping FlipTop sa Cebu, April 25, 5, 2014, sa edad na 16 anyos, ay umakyat si Rain sa entablado ng FlipTop sa Bisaya Conference Battle na ginanap sa Gubat Event sa Cap Center, Osmeña Boulevard, Cebu City. Dito nakalaban ni Rain sa isang debut battle ang isa namang magaling at papausbong na battle MC na si Alex. Natalo man si Rain sa una niyang laban pero napabilib naman ito ang presidente ng FlipTop sa ipinakita niyang performance. Kaya binigyan siya ulit ng isa pang laban sa FlipTop at sa pagkakataong ito ay nasungkit na niya ang una niyang panalo, ngunit hindi naging maganda ang kinalabasan sa sunod niyang mga laban. 8 sunod-sunod na talo, ngunit lahat ng ito ay umani ng million views sa YouTube dahil sa mga nakaka-good vibes at taas ng sense of humor nito sa kanyang mga banat, kaya isa ito sa dahilan kung bakit nagtagal siya sa FlipTop. Isa ang mga laban niya sa inaabangan ng mga taong fanbase ng FlipTop dahil literal natanggal stress talaga pag si Reigns na ang bumanat at sasakit ang iyong panga sa kakatawa sa kanyang mga witty na linya.
Enigma, gago ba to? Pero walang patutunguhan nito eh. Pag hindi ako nanalo, edi talo ako. <laughs> Pinanood ko isang laban mo. Kaso yung pinanood ko, round lang ng kalaban mo. Kasi
Dahil sa FlipTop ay unti-unting nakilala si Reigns at nagkaroon ng sariling fanbase sa mundo ng hip-hop. Kahit busy sa paghahanda at pagmemorya sa mga linya sa kanyang mga rap battles, ay hindi naman siya naging pabaya sa totoong laban niya sa buhay dahil pinagsabay niya ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo at pagiging isang battle MC sa FlipTop. Upang matustusan ang kanyang pangangailangan sa pag-aaral, ay dumiskarte pa ito sa pagbebenta ng online ng kanyang sariling branding na damit para maidagdag ito sa kanyang pinagkikitaan, at di nagtagal ay nagbunga din ang kanyang sakripisyo dahil noong September 19, 2018 ay inilabas ni Rain sa YouTube platform ang kanyang masterpiece na kantang pinamagatang Kinabuhi na ngayon ay umabot na sa 13 million views na pumatok talaga sa tenga ng kanyang mga tagahanga.
Samtang buhi pa naay pag-asa kay ang Ginoo di na paasa. Timanin ninyo nga di na muhatag og problema basta di nato makaya. Abante lang para muasinso ka sa kada tikang sa sala. Kung sa jeep di ka hunungan, padayon ra gyapon dira sa pagpara.
Bandira gihapon ta bisag lisod, kung matumba man gani ka halabarog, kay kaya ra tanan basta kita maningkamot. Agwanta lang, muabot ra ang panahon.
Dahil din sa kantang ito ay unti-unting dumami ang mga gig at invitation sa kanya na nagpataas sa kanyang value bilang isang rap artist. Sa gitna ng kanyang kasikatan ay pumutok ang isyu noong taong 2020 na pinaaresto siya ng kanyang dating nobya dahil sa hindi sila magkakaintindihan. Hindi naman nagtagal ay nakalaya siya at sinundan naman ito ng balitang nabaril siya sa paa sa hindi malamang dahilan.
Isa ito sa madilim na yugto ng kanyang buhay, ngunit hindi naman siya pinabayaan ng kanyang pamilya hanggang sa unti-unti siyang nakabangon. Sa pagbangon ni Range ay mas lalo siyang sumikat dahil sunod-sunod ang mga inilabas niyang mga kanta at tinangkilik naman ito ng kanyang mga tagahanga. Kaya isa ito sa rason kung bakit noong 2022 presidential election ay kinuha siya ni presidential candidate Isko Moreno bilang isa sa mga performers at endorsers sa kanilang mga meeting de avance sa Kabisayaan, at kitang-kita naman sa dami ng mga taong dumalo sa kanilang concerts na kayang-kaya ni Range na humakot at magpa-hype ng mga tao na sumama sa kanilang caucus meeting. Kahit talo ang sinuportahang kandidato ni Range ay tuloy-tuloy namang umayon sa kanya. Ang panahon na tuloy-tuloy na namayagpag ang kanyang pangalan hanggang sa unti-unti na din siyang nakapagpundar ng sasakyan, bahay at iba pang luho sa buhay, at nabigyan na din niya ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Ngunit ang kasikatang ito ay masisira lang pala sa isang iglap dahil sa isang mali niyang desisyon. Pagdating sa pag-preserve ng ating mga pagkain, dapat ay hindi tayo nagtitipid. Dapat malinis at napapanatiling fresh ito. Kung dati-rati ay sa mga malalaking grocery stores lang natin nakikita ito. Pero ngayon ay pwedeng-pwede na rin natin gawin mismo ito sa loob ng ating bahay. Eto na ang high quality na electric vacuum food sealer. Maganda, safe gamitin, sosyal at matibay. Higit sa lahat, sa tulong nito ay mapapanatiling fresh ang ating mga pagkain. Huwag pumili ng mga mumurahing klase ng vacuum sealer at baka matapon lang ang pera mo. Dito ka nasa sakto lang ang presyo, pero garantisado. Orderin mo na yan, kaibigan, at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. March 17, 2024, bandang alas 8 ng umaga dumating ang malaking dagok sa buhay ni Range nang mabaril niya si Michael George Ritchie, isang foreigner na ex-military at dating MMA fighter, sa isang bar sa Waterfront Hotel. Hindi nagamit ni Ritchie ang kasanayan niya sa hand-to-hand combat dahil sa range ng baril siya nadali. Pagkatapos ng insidente ay kaagad nitong pinaharurot ang kanyang kulay asol na SUV na may plakang MAX 8981. Agad namang nagsagawa ng manhunt operation ang kapulisan, kung kaya't nahuli si Range sa isang checkpoint sa syudad. Sa pagkahuli ni Range ay na-detain siya sa Mabolo Police Station. Dinagsa naman ng mga media at tagahanga ni Range ang presinto at sa isa niyang interview, ito ang kanyang sinabi.
Basto siya. Mao to ra buhat, sir, kay kana namasto siya. Di ta mo buhat gani og sala.
Sa tao kung ang tao walay sala, di ba?
Habang pinoproseso ang kanyang kaso ay nakipaglaban naman ang biktima ni Rain sa kanyang buhay sa ospital. March 19, 2024, bandang alas 6 ng hapon ay tuluyan ng binawian ng buhay si Richie. Nang malaman ni Range ang pagpanaw ng kanyang biktima ay labis itong nagsisi at umiyak daw ito sa loob ng selda. Sa pagkatodas ng kanyang biktima ay umakyat sa kasong murder ang kasong kakaharapin niya na walang kaukulang piyansa at may kaukulang sentensya na aabot sa 20 hanggang 40 taon. April 8, 2024, tuluyan ang dinala si Rain sa Cebu City Jail. Dito na niya inumpisahang pagdusahan ng kasalanan niyang ginawa. Sa nangyari kay Range ay naglabas ang isang hip-hop artist na tagahanga niya na si Kritiko Monera.
Kumusta na ka, Range? Karon nga naa na ka sa sulod, nagparamdam pa ba tong mga giila mong suod?
Ang nangyari sa buhay ni Range ang patunay na ang bara-bara nating desisyon ay magreresulta sa sitwasyon. Problema lang ang dulot sa hinaharap. Ikaw, bumilib ka rin ba sa talento ni Range? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.